Wow! Grabe, Papa Jomar handang gawin lahat para maipakita sa kanyang minamahal kung gaano talaga niya ito kaimportante sa buhay niya. Alam naman po natin na ang nilalaman ng puso ni Papa Jomar ngayon ay walang iba na si Carla. Grabe, gumising daw nga ito ng maaga para maipaghanda ito ng breakfast at nagmadali pa na nga ito. Para lang di pa gumising si Carla ay handa na ang kakainin nito. Grabe! Nakakabilib ka talaga, Papa Jomar, na nag-effort ka talaga para maipakita ang pagkaseryoso mo at handa ka pa talagang pagsilbihan si Carla para lang makuha mo ang napakamatamis na yes nito. Dating di mo ginagawa ay iyong ginagawa mo na ngayon kasi nga ito ay dahil sa pag-ibig. Sana sa lahat ng effort mo na yan ay makuha mo na rin ang napakamatamis na yes ni Carla. Pero di pa naman po natin minamadali si Carla, nasa sa kanya pa rin yan kung ano ang maging desisyon niya at kung handa na ba talaga siya na papasok sa isang relasyon. Sana, Papa Jomar, ay wag ka pa rin susuko kay Carla kung sakali ay di ka pa rin sinagot niya sa lahat ng naging efforts mo. Kasi nga ay di po natin alam na sinusukat ka lang ni Carla kung hanggang saan ang kaya mong gawin para sa taong mahal mo. May video clip po akong ipapakita sa inyo mga idol kung saan grabe po talaga ang pinapakitang effort ni Papa Jomar. Bago po ay shoutout ko po muna ang mga leaders ng Kalingap na sina Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, at Idol Kalingap Rab. Pati na rin po sa lahat ng members ng Karepa, suportahan po natin sila palagi. Ito na nga po ang video clip mga idol, panoorin nyo po.
Ano ba? Sakay dyan?
Ayos lang.
Ayos lang bro. Ito. Bisa na ano? Baka huwag yan si Carla.
Oo nga, bro. Ah, oo. Sige.
Ano yung ipagluto? Dapat pagising mo, ready na yung breakfast. Ano bro? First time ko itong maluluto si Carla.
Talaga? Ganun ba?
Oo.
Talagang ano, nagmamahal.
Oo masabi kasi first time. Ayoko naman. First time ko ako magluto yung taong importante sa akin.
Ay,
Kaya, ayun o. Ayun mo naman. First time ko naman gumising ng maaga para dito. Usually, lunch na ako nagising eh. Alas 10 na ganun. Ano yung nilagaan ko talaga? Kasi, kaya di ba?
Ganun talaga pag nagmamahal. Laki talaga ng ano, laki talaga ng anak. Nagbabago sa pag-ibig. Yung dati mong hindi ginagawa, ginagawa mo na.
Ano, di ba kuya?
Oo.
At mga kailangan ko dito na kami. Ano ko, okay na to. Ano ko, Gusto niya to. Sarap-sarap eh.
Boss, ito yung mukha. Parang naging masarap yan. Ito yung bulong masarap.
Meron ba?
Ayan. Ito mo kanina, kalimutan mo na. Sarap kalimutan na.
Kahit sinabi lang to, kahit usually yung wala itong masyadong lasa. Kahit pag nagmamahal ka, magkakalasa talaga.
Yun naman talaga.
Wow! Grabe! Nakakabilib ka talaga, Papa Jomar, na handang gawin lahat para sa mahal mo. Huwag ka lang susuko kay Carla at patuloy mo lang yan kung sa ngayon ay di mo pa napayes. Si Carla ay malay po natin na balang araw ay makuha mo rin ang napakamatamis na yes ng isang Carla. Ang tunay na pagmamahal ay handang maghintay gaano pa ito katagal. Dito muna lang po tayo, mga idol. Ano po masasabi nyo sa pinakitang effort ni Papa Jomar para kay Carla? Sa tingin nyo, sapat na ba yung pinakitang effort ni Papa Jomar para mapayes si Carla? O kailangan pa ng more time ni Carla para makapag-decide? Mag-comment lang po kayo at pag-usapan po natin yan sa comment section. Kuya Dambo nga po pala, isang Bisayang reactor. See you po sa next video. Ingat po kayo palagi.